Welcome to 英 n の英語の英語 a 英語の e 語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語は英、い、での英語の英語の英語の英語の英語の英いの英語のす。語の英語の英語の英んのな語の英語の英語の英語の英語の

<laughs> Katibayan. Ano ba? Hi. So, paano niyo po sasabihin ng unteneng kyosho? Kung dito sa Japan, ang meaning niya po is driving license uh, certification po. Pero hindi po natin pwedeng gamitin yun as uh, vocab sa ating uh, bansa po. So, in short, ano po ang unteneng kyosho? Uh, driver license po. Hi, driver's license are esensya para sa pag-drive. Hi. So, tsuki desu ne. <clears> Hi, <throat> hey, drive o suru. Hi. Ano po ang drive? Ah, uh, drive po. So, desu. kana e rin po sa ano po? So, Hi, drive. So, pag sinabi po siyang yung drive is drive. Pag nilagyan na pong suru or osuru, magiging? Driving. Verb, action verb na po siya. Kaya? Uh, magda-drive. Ano na po siya? So, des magda-drive. Ay, so, nandis yan eh. Pag drive, uh, drive lang po siya, drive lang po siya. Ngayon, pag nilagyan po siya ng osuru or suru form, magiging uh, action verb po siya. Kaya? magkakaroon po siya ng action. Magdad drive. Hi. Sa ah, tagi desne. Renta ka o kariru. Hi. Renta ka o kariru. Ano po ang renta ka? Uh, rent car po. Hi. So this rent a car. Meron po siya actually rent rento a ka Nandakido, kedo. Hi. Ang Japanese ang pagkakarinig nila is uh, yung Red, ah, kasi di ba po sa ano sa Amerika, pag masyado po mabilis po yung ano, yung pronunciation, rent a car. Rent a car. Pinagdidikit po nila yung rent, yung T at saka yung A. Rent a car po siya actually. Pinagdikit po yung T and A kaya rent a car. Yun po yung pagkaka-pronounce po ng Amerikano at yun po yung pagkakarinig ng Japanese kaya naging rent a car. Hi. So, rent-a-car po siya po. Ano yes. po ang karidu? To borrow po. He's so up. po, des. So, ano pong ibig sabihin po ng rent-a-car o uh, Mag-rent ng car po. Mag-rent ng anong klase pong car? Kotse. So, des rentang kotse. Hi. Actually, hindi lang po siya kotse po. Ano po kasi pwede pong van. Hindi naman po natin sinasabing kotse yung van po, di ba po? Hi. <laughs> はい。ヒヒラミンアンレンドンコチいさて、次いきましょう。トランコに、ニモツオ、ツモ。はい。何を言うとトランクトランク。さて、何を言うとトランクトランク。 dalahin or bagahe po. Ano po? Ano po ang tsunod? To to pile up, to stack, to load po. So, this. Pero dito po sa sentence po na ito, Tranku ni o tsumu. Ano na po ang ibig sabihin po nito? Uh, ilalagay sa trunk ang bagahe. So, des Ne. Hai, kaya magiging? Ilagay ang bagahe sa trunk. So, ilagay ang bagahe sa trunk. Hai. Na, no, sige, ikimasu ne. Hito o noseru. Hai. Hito o noseru. Ano po ang noseru? Uh, isakay po. So, Isakay. Kaya, hito o noseru wa? Isakay ang tao. So, Isakay ang tao. Alam niyo po, Jake, san habang ano, tumatagal po tayo, nagiging mabilis na po tayo mag-translate. Mm. Hi, at Lain nakakatawa po yan. Hello? Ah, naalala niyo guys, yung sabi ko, gumasuri. <laughs> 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 Arigato. Hi, do, sige, ikimasu. <clears throat> shito, shito, beru, o, oh, shimeru. Kore, yutte nai ka ah, Shito, beru, to, o, oh, shimero. Hay, so, the sheet belt o shimero. Hay. Ano po ang sheet belt Ah, uh, seat belt po. So, des. Ano po ang shimero? To close po. So, des, ne. So, pag sinabi po, sheet belt o shimero? Magsuot ng seat belt po. Magsuot ng seat belt or ang naisulat ko po is, isara? Isara ang seat belt. Hay. Pero tama rin po yun po, ano po magsuot ng seatbelt. Tama. Ano, actually, na, naiisip, napapaisip ako, iniisip ko, paano nga ba sinasabi sa Tagalog yung, ano, uh, pag-seatbelt? mag seat belt ayun mag seat belt hi so this ne mag seat belt na in tagalog pa po pero para po ipakita po natin kung ano po ang meaning ng shimeru kaya linagyan ko po, po ng isara pero actually kung normal translation po siya ah uh, dapat po mag seat belt hi hi dotski this ne engine o kakiru hi Engine o kakeru. Ano po ang engine? Ah, uh, makina po. Engine. Makina. So, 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 so. Ano po ang kakeru? To open po. So, desne. ,ですね, I-open po yung engine or makina. Hi. Hmm. So, ako po, ang pagkakasulat ko po is... Paganahin ang engine. Hi. Pero mas maganda po makina instead po engine. Hi. Kasi engine is English na po eh. Hay, diya, tugi yikmas. Bakumira de kakanin osuro. Hay, bakumira de kakanin osuro. Anong anpo babon bakumira? Ah, uh, back mirror po. Sa so, odes oh, back mirror. mirror. Ano ba? <laughs> rear mirror po. Rear rare, mirror. Rear mirror. Biatina tawag din po siyang mirror. rear mirror. Rear, yeah, rear, rear, rear mirror. Rear, rear mirror. Heeey! Hajimete shirimashita, arigatou gozaimasu si Indai talaga hindi po masyado marunong sa mga sasakyan <laughs> Kasi no, may asawa si, may asawa pa si Inday lahat ng ano about po sa sasakyan, ipinaubahaya ko sa kanya <laughs> Ano po ang kakining? I to check po To check, hai Soredewa, back mirror de kakining mo suru, ano po meaning niya po? I-check ang Uh, gamit ang, back ang rear mirror, i-check. Mag-double -check. check. Dito po yun, de, magiging sa. Kaya? I-check sa back mirror. So, this i-check sa back mirror or i-check gamit ang back mirror. Hi. Yun, de, po, pwede po siyang magiging sa o kaya naman po tulad po ng una niyo pong nabanggit na gamit ang high back mirror. Hi. <coughs> では次、ラスト、あのハンドルを握るはい、ハンドルを握る、はい、ハンドルをる。あなぷんハンドル。ハンドル。そうですね、ハンドル、マニベラ。あなぷん握るル。トランロポイ <laughs> ンデバー。あな握ん。 tatoyo man ne nigiru te iu no wa tatara kotsu ga arimasu koppo nigiru nigiru uh, to hold po so this to hold po paghawak din po teo nigiru ito mo nigiru desu ne hai basta po yung yung sawar po kasi is touch is ganyan hindi po nagbebend yung ano natin yung uh, daliri natin sawar lang po yon ngayon pag nagbend po yung uh, mga daliri po natin, nigirot na po ang tawag doon. Hi. So, it means hold. Kaya, magiging... Hawakan ang manibela. Hawakan ang manibela. Hi. Although sa Tagalog po, yung touch at yung nigiru, parehas po siyang hawakan. Hi. Kaya dito po, uh, gusto ko lang pong iparating sa lahat na Parehas po silang hawakan intagalog Pero, magkaiba po. Ito, touch. Ah, uh, kumbaga, hawakan din po, touch. Pero, hindi nagbe-bend yung... Pwede rin naman po mag-bend. Pero, yung kumbaga, is like lang po. Ano po? Ngayon po yung talagang bine-bend nyo para mahawakan nyo. Nigiro na po ang tawag nun. Hi, Yun po yung pagkakaiba po. Ano po? hi. So, hanggang dito po, ano, Jake-san, meron po tayo pong katanungan. For the Monday night, yes. Thank you very yes. much. Sa baba po, mayroon po tayo pong katanungan? Yes po ate, from Aracel. Yung kakero po ba, pwede rin pong i-translate nang i-activate. Activate. Okay lang po ako. Dajabu desu. Hi ate, tsaka yung from Oka oh, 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 Litos. Wala naman yung question, pero i ko na rin hmm. kuya Oka oh, Litos, kung may connection po ba ang... あ、握るさおにぎりん。そうなんです。そうなんですよ。うん、おにぎりってこういうふうに、べねべんじゃぽりぱぽポパぽあねひんなので、おにぎりは、握るっていう言葉から始まってます。おー、すごーい。がねー,、うん、ー,ー。はい。少々お待ちくださいね。どうしたこれ,ってのこれはゆみちゃんのです。なので、ゆみちゃんにお渡しください。はい。はい あと寒いのでちゃんとパジャマ着ましょうね。はい。はーい。風邪悪化しちゃうよ。はい。すみません。大変失礼いたしました。はい。さあ、おねだいいたします。はい。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。 Axel o fum? Axel o Ano po ang Axel? Axel po yung nasa sa may paanan po yung Axel. Axel po. Axel. Accelerator pa? Ano po? Hi. Ano po ang sumu? Parang ano yan tapakan? Tapakan? So des. Hi. Siya Axel o fum? Ano ka. Aapakan ang axel. So, there's ,ですね, apakan Aapakan ang axel or accelerator. Hai. Now, tsugi ikimasu. Eto, brake o kakeru. Ganda ng, eh, ano natin, pronunciation natin. Brake o kakeru. Hai. Pero ang mga Japanese, pinabasa po siya like this. Bureki wo kakerin. Bureki. -ka Ay. Opo. Bureki wo <laughs> So, man, listen eh. Pag tayo po, ano po, sanay na po sa English, talagang papa english po tayo. Kahit nakasulat naman po yung kung paano po nila basahin, talagang, kasi di ba, nakakaano naman, di ba? Alam natin yung totoong, ano, pronunciation, but inaawasirot natin sa kanila. Ay. Pero the two types of Japanese po meron po tayo. May iba Japanese na mas maganda para sa kanila na si uh, pronounce po siya in original, uh, yung right way ng pagpronounce. Pero yung iba naman, medyo siguro may halo pong ingit. Pag binasa po natin sila in uh, normal way na ano, uh, pronunciation, yung iba po, ang isip nila is, hmm, nagmamagaling-galingan lang, gusto lang magpakitang magaling porkit marunong mag-English. So, honto, honto, honto. si Inday. Ah, so, hunto, hunto na 'no so. 'yan, si Inday kapag uh, nasa school, uh, kahit alam ko kung paano yung sabihin yung totoong ano, pronunciation, eh, ay na si Inday na hindi marunong kaya bidi din, Honto, honto. din po ako mag-ano kasi kumbaga yun naman talaga ang original ano, uh, pronunciation kasi parang ano, uh, nag parang ang nangyayari, nagtatawag po ako ng pansin po ng iba. Kaya, eh, mahihain si Inday. Kaya, ah, uh, ako na lang po yung nagbabagay sa kanila. Hi, so Hi. Mm ba, -hmm. break yung kakiru to wa nan ka? I, i parang ipa, ah, i, stop, i stop parang i, kakiru is, under ba yan siya? I under yung break? To do something to do, po. Ano po? To okay. do the break po. Kaya magiging... i-hinto so, uh, eh, eh ba yun? Ihinto eh ang break? Kakeru na kara? Ah, i... Uh, I-on? Eh, eh parang i... Eh... Mag? Magiging po siyang mag? Mag... <laughs> mag break pala. So, yung meaning 'di ba? So, Ay, is... diba po na ano na tackle po natin po siya for six weeks po na ano, vocabulary. And dami nya po talaga pong meaning, depende po sa magiging ka-partner niya po sa sentence magiging mag magiging uh, tapunan, magiging uh -oh. ano, uh, i-activate opo, oh, mm -hmm. <laughs> kaya, <laughs> so nande syo kaya dito magpre no, magpre. magpre. so po magpreno, hay so tinatawag na, cube Cubity. So, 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 so ayun, okay na, okay na po. Sabi niyo po kasi kanina, Q, -u". hay ipapaalala ko po sana kapag yu, tapos parehas po, magiging uh, pahaba po yung ano niya po. Ano po? Uh -huh. hay So, ate mas, Cubity ですね. desu ne. cube Cubity. Ano pong Cubity? Bigla ang pag pag-break. Bigla ang pag-break. So, des. Bigla ang pag-break. Kasi yung Q is... Hmm. Ano, biglaan. Kuni. Uh, Kuni. Biglaan po. Ano po? Hai, kaya biglaan pag-break. So, magiging ang biglaang pag-break. Ang biglang pag-break. Hi. Ang pag-break. Ang haba po niya. Ano po? Pero isa po siyang noun. Hay. Opo. Kaya ingat po tayo. Let's tsugi ikimasu. Lahito o tsukiru. Lahito o tsukiru. Ano nga po ba yung ano nga po yung sinasabi niya po dito pong light? Light to? Yung front light po ng ano po, ng sasakyan po. Ah, pa. Front light or headlight po? po. Hi. Tsukeru means? Ipaandar po. Uh, so, Ion. I-on. I-on ba yun? To -on. turn on, I -on po. Pa. Kaya magiging? I-on ang light. <laughs> ang ilaw ba yun? Ang ilaw. Ang headlight, um, headlight or headlamp po. Ano po? Hi. so, this. Hi. Pero yung light to guys dito, kung hindi po car po yung pinag-uusapan po natin, yung light to po in Japanese, pwede rin po siyang maging ilaw. Hi. Okay. kaya Pero this time po ang pinag-uusapan po natin is about krima about car. Kaya po, headlamp po yung uh, translation niya. Pero kung uh, sa iba pong sentence, maaaring maging isa po siyang ilaw. Depende po sa kung ano po yung tinatranslate natin. Hai, diba, ikimaso. desu desne. Wiper o oh, ugukas. Hai, ano po ang wiper? Wiper. So, redne, anong po ang ugokas? Ano, pa, ano, pa, pa, ba? Pagalawin. So, des, pagalawin. Kaya, waipa o ugokas. Ano po ang meaning niya? Ipagal, ah, pagalawin ang waipa. <laughs> so, des, pagalawin ang waipa. Parehas na parehas tayo. <laughs> はい、ではは次きますいお願いします。ガガガンンンンンンンススススタタタドドドああソソリリにによよるるはい ガス、ガス、レ、ガソリン。すじゃないんだ。ガス、ガス、ガスー、すじゃないよー。すおぷしゃ、すおぷん、プランセーションガ。ガソリン。そう、ガソリンですね。イトポアンスあ,あはい、そとでする、ね。<laughs> はい、ガソリンスタンドによるですね。はい。あのポアンガソリンスタンド。 Gasolin, uh, gasoline, gasoline, uh, gasoline, stand. Hai. Yoru, ano po ang yoru? Da dadaan. Dadaan. Ito po guys po yung sinasabi pong dadaan, na hihinto kayo doon. Hindi po yung, ano, tsuka suru. Tsuka, nung nakaraan po na pag-aralan po natin sa densya po, ano po, tsuka is dadaan po kayo, pero magpapasbay lang po kayo, hindi po kayo hihinto. Hay. Ngayon, pag sinabi pong yor, dadaan po kayo na hihinto talaga kayo doon. Ano po? Ano po? Hay. So, ano na po jodaisan po ang meaning po ng gasoline stando ni Ah, uh, Dadaan hmm. sa gasoline station ba yun? <laughs> Hai, so, that's ni? Hmm. kaya naman po sa Tagalog, gasolinahan. Dadaan sa gasolinahan. Ha, dadaan sa gasolinahan. Guys, this time, Yoru is dadaan, pero hihinto talaga po siya. Ano po? Ha, wag po tayo, guys, po ma -ano, malito po sa uh, uh, toru. Toru din po is dadaan lang po siya, pero hindi po siya hihinto po. Ano po? Yoru, hihinto po siya. Hai. ingat po tayo. Marami pong kinds of dadaan in Japanese. Hi Let's get 高速高速ドルに乗るはいこちらもう一度読んでもらっていいですかドルドルドルルじゃないなあドルドル RO ドルロ道路。 はい、道路ですね。はい、ではもう一度お願いします。古速。道路、道路。うん、道路。道路。道路。道路。あ、道路。ロボット。ロボット。道路。道路。ロボット。ロボット。ロ。はい、道路。道路。

大丈夫大丈夫高速道路ですね <laughs> はいはい <laughs> あ、ママやポいい、タニュポンあのイレコードプユンあボセスニョポあガウニュポイトポンアサイメントジョダイサムイレコードプユンボセスニョポアナファはい高速道路に乗るですねあのポン高速道路あのポシャヨン ma mabilisan na daan po na para po yung binabayaran pa po, ano po? po para mabilis po ang pag ano po dating sa paruonan yung parang ano siya Hi. may ano? Bye -bye po so des Ayun po sa baba po si na Okalito san at si Rainbow Starsang Ah, expressway. <laughs> so, this expressway. Pwede rin po siya sabihin lang na kosoku. Kosoku ni noru or kosoku doro ni noru. Hay, ano po ang normal? Ano po? Ano normal <laughs> ano. Doon sila po mag ano, daan. Ah uh, as sa sasa, normalti sasak, sasakay di ba? So, 'di sasakay po. Ano po kasi kumbaga uh, normal way po ito, tapos meron po dito um, ibang uh, way. Kumbaga sasakay sila doon sa way na yon. Kaya ah, sakay po 'yung gamit niya po. Ano po? Mm -hmm. Hay, kaya 'yung translation okay. ko rin po Naging sasakay sa sakay sa expressway. Hay, pero ko normal po siyang ano ah uh, uh, translation, maaari po natin sabihin na uh, gagamit ng expressway. Hay, okay. Gagamit ng expressway. Hay, pero dahil pinag-aaralan po natin kada salita, uh, vocabulary, ah uh, pinarehas ko po yung meaning niya po. Ano po? Sasakay sa expressway. Hi! So, pwede po. po, kosoku o kaya naman po, kosoku doro. Hi! Kasi yung kosoku is speed, ma, ma, mabilis. Ano po? Yung doro is way or daanan o kaya kalsada. Hi! So, pag sinabi po kalsadang mabilis, It means express way. Hi, ganyan po dito po. Yung gusto niya po sabihin po. Ano po? Hi! So, last po natin. Last po natin na vocab vocabulary for today. Taya ga pangkusuru. Hi! Taya ga pangkusuru. Ano nga po ba ang taya? Yung itim po na bahagi ng tire po. Yung goma po. Ano po? Goma po. Hi! Ano po ang pangkusuru? Parang nabutasan po. Siya. So, this. Wala ng po. So, sa English, magiging punk. A flat. A flat. A flat. Hi. Dawa, taya ka punk suru. Nante yinmas ka? Ah. Uh, ang gulong ay nawala ng hangin. <laughs> Chigaw ka. <laughs> na? Na? flat o kaya naman Naplot. po, flat. tulad po na nabanggit niya nung una, ah, nabutasan ang gulong. <laughs> mabutasan ang gulong. Hay. Ah, bali po, ano, hindi po tayo past tense. Ano po? Mabutasan kaya po. po. mabutasan, mabutasan po. po. Pag past tense po, magigiging nabutasan. Hay. Yung po yung pagkakaiba. Medyo nakakalito rin po ang Tagalog po. Ano? Opo. Ay, kahit si Inday nalilito din. Sumasakit <laughs> ulo ni Inday. Ay. Hi. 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 So, may nakita rin po ako kanina pong ano, uh, maganda pong pagkakatranslate kay Romusang. Si Romusang yata po yun nag, uh, may sinabi po siya na ano po ba yung pagkakatranslate niya? Nagustuhan ko po. <clears throat> na Nabu nabutas ah, na flat na flat ang gulong Hay, na flat ang gulong Hay, kapag uh, taglish po tayo maganda po yun na flat ang gulong Hay. ito po ay cut out from our free entry lesson class sa taong 2025 my free entry lesson class po tayo sa TikTok during MWF at 8 pm Japan Time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po hanggang sa muli